Cute na cute na mga chikiting, sinorpresa ni Santa Claus at ng SM Megamall. Naritong 100 Days of Christmas Surprises ng SM.
Kapag sasapit na ang Pasko, marami nang naiisip nating goal. Regalo, thank you momentos at iba't ibang creative at memorable experience. Kasama na ang ating pamilya, kaibigan at syempre, significant other. Well, parang nag-ala Santa Claus tayo sa isa't isa sa mga ganitong klaseng okasyon. Gaya na lang ng Santa Claus na ito na napadpad sa SM Megamall para hanapin ang mga nasa nice list niya. Bilang bahagi ng 100 Days of Christmas Surprises with SM, sinurpresa ni Santa Claus ang cute na cute na mga chikiting na ito ng isang surprise toy shopping spree sa Toy Kingdom sa SM Megamall. Enjoy na enjoy ang mga ito sa pagsha-shopping kasama si Santa. Hindi alintana ang laki at bigat ng mga laruang napili. Isa lamang itong paalala na ang tunay na magic ng Pasko ay nakasalalay sa mga puso at sa kabutihang ipinapaabot natin sa isa't isa. At iyan ang special report. Ako si AJ Castro, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.